Maulang umaga po sa inyong lahat, mga kalalabs ko dyan. Ayan, time check po natin is alas 9 na po ng umaga dyan. At dahil nga wala pang ulan, niyaya ko na yung aking kapatid na bumili ng aming mauulam. Ayan, kung napansin nyo si Rufus, gusto niyang sumama. At dahil nga maulan-ulan ang panahon, mga kalalabs ko dyan, ayan, nakikita nyo naman, medyo baha yung daan. Takanay doli na pinatugot ning uran. At talaga namang wala tayong magagawa dahil kauran. Baha na rin gilid-gilid mi at talaga namang makasangga yang bale mi, takanay do. Tamang lakaran nga lang kami ng aking kapatid dahil wala nga kaming service, wala pa yung Pajero tricycle namin. At kung nakikita nyo naman yung mga yan, mga kalalabs ko dyan, mga fresh gulay sa tabi ng daan ay kanyaman mamitas. Kasarap nga nilang tingnan, mga kalalabs ko dyan, at dahil fresh. At fast forward tayo, mga kalalabs ko dyan. Ayan, nakarating na kami dito kay Darang Nancy. Ayan, shout out kay Darang Nancy. Ito nga pala yung kanyang pangmalakasang sari-sari store, mga kalalabs ko dyan. Dahil you name it, they have it. Kaya naman tinagurian ko itong emergency store. Taknay do. At talaga namang bet na bet naming bumili lagi dito dahil may special discount kami. Wa nukarin ka pa, kang emergency store na ka, kang Darang Nancy, charis. After nga naming makabayad, mga kalalabs, ayan, nanghingi muna ako ng mga fresh na gulay na pinagpilian na itatapon na nila para ipakain sa aking alaga. At fast forward tayo, mga kalalabs, pauwi na kami dyan at syempre, ayan, dumiretso na ako sa aking alaga para ipakain itong mga nahingi ko. Ayan, pinili ko lang pala dyan yung mga pinaghimayan at fresh pang mga cabbage, mga kalalabs ko dyan, at dahil nga favorite ng aming alaga yan na si Star. At fast forward tayo, mga kalalabs, ayan, lilinisin ko na at ibababad muna sa may asin itong aking mga gulay na pinamili para naman sa ating lulutuin at para na rin matanggal yung kanilang germs. At habang ngang nililinisan ko sila, mga kalalabs, ay, takanay do, atin ku nga akalingwan. Nuko, kalingwan ko pa yung kamatis, kaya naman naglakad muna ako ng 20 minutes ulit, mga kalalabs, para lang bumili ng kamatis at dinagdagan ko na ng tatlong pirasong talong dahil nga naubusan na kami ng talong. Habang nakababad sa may asin ang ating mga kagulayan, ayan, magsasalin muna ako ng bigas dahil nawalan na pala ako ng bigas sa aking tapayan. Kaya naman, ayan, for the ano muna ang inyong Emil Vibes, for the likas-likas. Nanu kanu? Takanay do. Ay, tingnan nyo naman, nakatinghayad pa ako, naku kasing karagul, taknay do. Ayan, mga kalalabs, na ready at nahiwa ko na pala yung aking mga gagamitin sa pagluluto ng ating uulamin for today's video. Kung napapansin nyo naman, siguro naman din, alam nyo na kung anong aking lulutuin. Sa mga hindi pa po nakakaalam, kayo nang bahalang manghula. Charis. Lang, ayan, magluluto po tayo ng ating pangmalakasang pinakbet. Bakit po kaya masarap ang pinakbet sa mga ganitong tag-ulan? Ayan, comment down below naman, mga kalalabs ko dyan. Ayan, nag-start na nga akong magluto dyan at naggisa-gisa na rin ako. At kung napapansin nyo, habang nagigisa ako, yan, hinihalo ko na rin yung ating mga pampalasa. Syempre, sabi ko nga, para din manuot na yung lasa sa mantika. At hindi ko na nga rin po pala pinapakita sa inyo yung step by step ng aking pagluluto ng ating uulaming pinakbet dahil alam ko naman at lagi kong sinasabi, may kanya-kanya tayong paraan at teknik ng pagluluto, mga kalalabs. Ang importante, manyaman, di ba? Takanay do.
At habang ang hinihintay kong kumulo yung mga gulay natin, ayan, lumabas muna ako sa aming garden dito sa likod bahay para naman kumuha ng ating siling haba, yung mga siling pansigang. Ayan, dahil nga nilalagyan ko yung ating pinakbit. Ayan, buti nga lang marami silang bunga at nagre-red na yung iba. Nahuhulog lang at nasisira mga kalalabs. Kaya naman kung gusto nyong bumili, ayan, PM is the key, charis. After nga mga kalalabs, ayan, binalikan na natin yung ating niluluto para naman ilagay yung mga ibang sangkap at dahil nga lumambot na yung mga nauna. Matanong ko na nga rin po pala sa inyo mga kalalabs, ano po palang mga sahog ang inilalagay nyo sa inyong mga pinakbit? At anong gulay po ang pinakapaborito nyong ilahok? Comment na lang po sa baba mga kalalabs ko dyan para naman po magka-idea ko at malaman ko po kung ano yung mga gustong-gusto nyo sa inyong mga pinakbit. At i-share ko na din po pala sa inyo mga kalalabs na ang favorite ko po sa ating pinakbit ay ang makamatis dahil gusto ko po na orange ang kanyang sabaw. At syempre po, favorite ko rin yung ating mga sigarilyas dyan. Shoutout ko na rin po pala yung mga may favorite ng ating mga ampalaya dyan dahil karamihan po ay ayaw ng ampalaya dahil daw kapait, takanay daw. At kung umabot ka nga sa part na ito ng aking video, ayan, maraming maraming salamat at pa-comment na rin kung taga saan ka para naman malaman ko kung hanggang saan ang naabot ng aking video at ng ating pinakbit. Ayan, nung kumukulo na yung ating pinakbit mga kalalabs, ilalagay ko na yung ating sahog. Ito pala yung tira naming bangus kagabi. Ayan, and after a while, pwede na naman at ready na naman ang ating pangmalakasang pinakbit mga kalalabs ko dyan. Ayan. So kayo mga kalalabs, ano yung kwentong pinakbit nyo? Maraming salamat din sa panonood!